Sising.
<laughs> May taga-sing.
Ready, oh, sing in 3, 2, 1!
2, 1.
Suzuki!
Suzuki! Oras na para magmotor.
<sighs>
Okay, game.
Game.
Hi, ako po si Boy Perstaym.
Ako naman po si Motor ni Juan.
At kami ang Guwapings! <laughs>
Pinigil ko na nga sabihin niya sa sarili ko eh.
Masyado ako masunurin.
Ayun. Magandang araw po sa lahat ng viewers ng All About Wheels Manila. Kwento lang po namin kung paano nag-start tong Libot Pilipinas natin. Ang hindi alam ng marami ay may isang gabi na nagche-check ako ng Facebook ko. Ang daming nagtatag kay Motor ni Juan na hindi ko naman post. Motor ni Juan was mentioned in blah blah blah. Nung tiningnan ko yung post, eh meron po palang post itong si Boy Perstaym na picture naming dalawa, tas ang background ay Suzuki V-Strom eh, no?
V-Strom.
Na para bang ano, ang dating eh, challenging Motor ni Juan para sa Philippine Loop. Eh, pinatulan ko naman. Yung pala, later on, nalaman ko, biro lang pala yun.
Joke lang yun.
Joke. <laughs>
<laughs> Nung ano na, nung pinatulan niya na, ako yung na ano, teka lang. Joke lang to. <laughs>
Joke lang hanggang sa kwentuhan ng kwentuhan. Kasi ano pa yun eh. Alam ko, hindi ko nagkakamali, mga May. Katapusan ng May. So imagine June, July, August, September, ito na matutuloy na. Pero within those mga 4 months, after niya magbiro sa Facebook, eh, parang medyo unti-unting inaasikaso na natin yung mga pwede natin gawin sa Libot Pilipinas. So kasama na yung official jersey namin. Ayan. So makikita niyo yan sa One Motobox na Shopee link. Tapos, syempre nakipag-partner din tayo sa anong mga partner brands natin. Major.
Major, syempre, unang-una, Suzuki Philippines. Para sa mga motor namin gagamitin. Ayun, no, nasa likuran na namin, no. Ito mismo mga motor na to ang iiikot namin ng Pilipinas.
Bago banggitin yung next na major sponsor, naisip ko lang bro, ito pala ang pinakamatinding break-in ng kahit na anong motor.
Oo.
Kasi yung sa'yo, bago pa rin yan eh.
<laughs> Oo.
Ito rin, bago pa. Tapos ang break-in nito, buong Pilipinas.
Yan ang break-in.
<laughs> Yan ang break-in. Bro, ang dami nagtatanong eh. Eh, ang laking taka daw natin, bakit naman Suzuki scooter ang napili natin?
Hindi naman talaga yun yung unang choice namin. Pero alam na namin sa sarili namin na gusto namin mag-loop na Suzuki talaga yung gagamitin. So parang kami eh, parang ando pa kami sa ano no, level na, oh, yung V-Strom 1050 gamitin natin para malaki, para mabilis natin matapos yung.
Tsaka bagong labas yun, ng panahon na yun.
Oo.
Pinakabagong version.
Eh, sarap tong adventure bike, malaki. Hanggang sa lumilipas yung araw na nagkikwentuhan kami, mag 800cc na lang kaya tayo.
Na V-Strom hanggang sa nauwi ng 250.
250 pa. May 250 pa na V-Strom.
Hanggang sa naging Burgman.
Hanggang sa naging Burgman. Siguro, para dun sa mga <laughs> nagtatanong nga, puwera biro, para sa amin kasi mas challenge yung ganitong masasabi nating normal na scooter na ma-afford ng mas maraming tao na makita ba nila na yung ganitong type ng scooter ay lumilibot sa Pilipinas. Yun nga, sabi ko nga, maiisip mo ba yung ganitong tipo ng motor eh dadalhin mo sa buong Pilipinas? So yun talaga yung pinaka-challenge namin. Kaya una, Suzuki brand. Pangalawa, itong Burgman. Ako, tested ko na dahil Burgman owner ako. Ikaw naman, yung motor mo ay...
May Suzuki ako pero Avenis. Pero ito yung unang pagkakataon na makakapag-drive ako ng Burgman.
So, Suzuki users talaga kami para 125cc, doon na tayo sa leading na 125cc ni Suzuki, which is yung Burgman nga.
Oh.
Burgman EX kay Boy P. At Burgman Standard naman yung sa akin, yung version 2 natin. Mga bro, ako first time ko eh. First time ko eh.
First. Ikaw ang boy first time ngayon.
Gaano nga ba katagal itong biyahe na to, itong Libot Pilipinas natin?
Kung wala tayong stop over, eh kaya natin ng 11 days yan. Pero syempre, hindi naman tayo papayag, lalo na ikaw eh first time na iikutin yung Pilipinas. Sayang naman yung chance na hindi ka makakita ng magaganda. So kung tatansyahin ko, aabutin tayo ng 15 to 16 days, riding days.
Riding days. Pero kasama yung tawid dagat, yung mga pahinga-pahinga.
May pahinga, oo. Pero nasa iyo yan. Na, ano naman eh, ako naman ang mag-adjust sa'yo eh.
Okay.
Kung ano, kung basta malalaman natin yan. Pwedeng maging 15 days, 16 day, 16 riding days, or pwedeng umikli. May mga side trips kaming gagawin para at least naman may pahinga, tsaka para ma-recharge din yung mga katawan namin. Kasi syempre, ang daming magagandang pwedeng daanan sa Philippine Loop eh. Eh, yung Philippine Loop naman, hindi naman to pabilisan, hindi naman din to karera.
Pabilisan.
Kundi ito yung chance kasi na maiikot mo yung Pilipinas, ma-enjoy mo yung magagandang lugar sa Pilipinas, at syempre, dapat hindi stress ba sa pagmumotor, na-enjoy din yung pagmumotor.
Sabi nga dahil ano ko, first time ko, hindi ako katulad mo na parang every now and then nag-Philippine Loop talaga eh.
Oo.
Siguro ako gusto ko na lang ma-maximize kung nandito ako sa lugar na to, ano ba yung mga magagandang puntahan, ano ba yung mga magagandang side trip para ma-experience ko na rin.
Oo.
Kasi yun nga, sayang eh. Sayang yung biyahe, eh ma-maximize na lang natin yung mga magagandang lugar dito sa Pinas.
Sayang.
Para sa lahat ng mga manonood ng aming Libot Pilipinas Adventure, ito na pag-usapan na rin namin to. Ito yung kahit nakaupo ka sa sala, kumakain, nag-phone ka sa trabaho, lagot kayo sa boss nyo, eh parang kasama na rin namin kayo sa biyahe. So ang plano is habang bumabiyahe kami, nakakapag-upload din kami ng video. Hindi namin gagawin yung after 3 weeks, saka pa lang kami mag-upload. Hindi, basta habang nasa biyahe, mag-upload tayo ng mga videos natin.
Tsaka, syempre, maliban dun sa mga sinabi ni Bro Juan, syempre, ito na rin yung, since na kasama natin ang Suzuki Philippines dito, eh, ito talaga yung test ng motor. Kung ano talaga, lahat ng ma-experience namin sa motor, kung kahit anong mararamdaman namin, comfort o hindi, depende sa iba't ibang klaseng dadaanan namin, lahat yan sasabihin namin, hindi kami magiging bias. Kasi ito talaga yung test of durability ng Suzuki Burgman na to.
Totoo. At sinabi naman natin kay Suzuki yun na kung ano yung maramdaman natin, kung ano mangyari, yun talaga ilalabas natin sa camera. Kasi ano to eh, minimum of 5,400 kilometers. Mahirap pikiin ang mga emosyon at mga mangyayari.
Oo.
Mahirap i-scripted to. So yun nga, no holds barred, walang script, come what may. Kung ano mangyayari, kung anong mabidyoan namin, yun ang ilalabas namin sa camera.
Tama, tama. Siyempre, ngayon, mas malalim yung goal natin. Kung dati, eh, ako yung isa sa ginaguide nung una kong loop. Kumbaga, merong tumutulong sa akin paano gawin to, paano yung diskarte. Eh, ngayon naman, ako naman yung naatasan ng task na yun na ako naman ngayon yung mag-guide sa aking kasama. So ako rin ay, syempre, buong buhay ko naman yan hanggang sa matapos yung loop eh, andito ako para i-guide siya at yun.
Kaya naman ako pinayagan na mag-Philippine Loop kasi sabi ko nga sa'yo, kung iba kasama ko ay malamang hindi mangyayari tong ano na to, tong Philippine Loop na to. At ayun, ay kami humihingi po ng inyong suporta. Ako po, first time ko maggaganito and siguro i-open up ko na rin sa All About Wheels Manila na in terms of content creation, baguhan ako sa larangan na to, yung sobrang biyahe talaga. At saka, usually yung pinapanood kasi sa akin, reviews. Yan talaga. So, ako naman, not for the views, pero gagawin ko tong Libot Pilipinas na to dahil gusto ko at pangarap ko to. Kung papanoorin, maraming maraming salamat. Kung hindi, okay na rin lang naman. Basta gagawin natin yung kung ano ba yung nagpapasaya sa atin. Yan, matagal ko nang gustong gawin to. So I'm inviting everyone para suportahan po ang aming adventures ni Boy Perstaym. Lalabas po yan sa aming mga YouTube channels. Pati ba Facebook?
Pwede rin.
May mga ano rin tayo, kumbaga clips sa Facebook, update sa Facebook.
Update Facebook.
Yan, Boy Perstaym and Motor ni Juan. Naku, marami kayo abangan. Ako talaga hindi ko, I don't know what to expect. Yun yung nakaka-excite dun eh. Ang take-off date po namin is on September 14, sa ganap na alas 5 ng umaga. Dito tayo magkita, no, sa Juan Moto Avenue.
Yes, bro.
Ayan, sa mga gustong mag-hello, may mga kaibigan na tayo na sasama eh.
Yun.
Ayan, doon sa take-off date natin. So, sa mga gustong makasama, yan, nandito lang naman po sa Juan Moto Avenue. Dito kami magkikita. Tapos, yun na yun, biyahe na yun. Sino pang mga partners natin?
Boss Parak. Parak Clothing.
Parak. Parak Clothing, syempre.
Tsaka yung para tayong nasa toy house na tayo ay ipinag-shopping. So, Sec Moto Supply, sobrang sobrang thank you. Tsaka sa iba pa na yung mga kasama, banggitin ko na rin, RM Brackets, Atom Red Lights, Kobe, Primax, G4 Sticker Works, Jersey Mate, One Motobox, One Moto Avenue.
Ako po ulit si Boy Perstaym.
At ako naman si Motor ni Juan
para sa Libot Pilipinas 2023.
Para sa All About Wheels Manila.
Manila.